Matay, ganda mo tayo.
Oh, magbigay nga kayo ng kwan.
Ah, nakita na lang yung kadugyutan ko.
<laughs> Kinig. Oh, magbigay kayo ng prutas na letter letter L.
Lemon.
Lemon.
Oh, isa. Ano pa?
Ilan ba?
Kahit mga lima.
Hmm?
Lima.
Walang ganun pa.
Prutas.
Oh, lemon, yan.
Lansones.
Sones.
Dalawa.
Lansa.
Ano pa? Dalawa pa lang.
Langhita.
Manggita.
Langhita.
<laughs>
Dalawa pa lang, lima yung sinasabi ko. Ano pa?
Lakatan.
Uh, tatlo.
Ni, sweet bakpaita ah.
Ano?
Lychee.
Uh, apat.
Lap.
Isa na lang. Meron, meron. Bigyan ko kayo ng clue.
Liberty.